Hulihin din dapat mga nag-online sale kasi hindi naman yon ang trabaho nila dito. Basahin natin tong nasa article sa labor, uh, foreign labor law, ha? No one may illegally let foreign workers stay and engage in work. Article forty-five. No one may illegally re- refer foreign worker to work for any third party. Madali lang naman yan ireklamo. I-screenshot mo, kunin mo yung pangalan, address, tapos ireklamo mo sa pinakamalapit na police station. Pero ang tanong, kaya ba ng konsensya mo? Para sa akin, kung hindi naman nila napapabayaan yung trabaho nila, di okay lang yon. Pero yun nga, ang pinaka-importante sa lahat ay yung pakikipagkapwa-tao natin. So, kung may mangyari man sa kanila, choice nila yun. Pero ikaw, bilang isang kababayan, nasa sayo na kung anong gusto mong gawin. Pero I'm telling you, now nabasa niyo sa article dito sa Foreign Labor Law na bawal talaga mga ganyan.